Sa Baler.
<laughs>
<laughs> At home na at home na.
Parang ano, feeling ko feeling ko ano, um, isa lang siya sa mga taong talagang na-e-enjoy yung community ng Baler. Ah, kahit ano, eh, nag- nagugulat na nga ako meron na siyang mga sariling lakad, eh.
May tropa na talaga siya dun, I'm sure.
May tropa na siya dun, nag- nagjo-join siya ng mga surf competitions. So nakikita na natutuwa ako na nagiging at at ease siya dun sa environment kasi yun yung parang wino-workout din po talaga namin, eh, na parang kung ako nandun, iba rin na meron akong friends, meron akong sariling friends dun. Eh, mas matagal siya dito, so mas marami siyang friends dito. <laughs>
Umiinom naman ng lambanog. <laughs>
Ay hindi pa, hindi ko pa yata napa-try yung lambanog sa kanya. Parang lag hindi naman siya heavy drinker surprisingly.
Ah. Ah, ah.
Parang isa siya sa mga parang mis ano, eh, may may mis- misconception na kapagka ano ka, 'di ba, kapagka Irish ka malakas siyang uminom, pero hindi siya
Pagka Quezon o ano, oo, oo.
Picture lang po, sorry. Like
Umiinom siya pero hin- hindi siya ganun kalakas uminom.
So
Eto ako lang ini ito lang iniinom ko.
Ano 'to? Sago.
Kape.
Kap pero, ah, may coffee shop kayo dun, 'di ba?
<laughs> Thank you po. Yes, yes.
So, si David talagang 'pag tinanong mo Manila or Baler, Baler siya.
Baler talaga, Baler siya.
Eh, paano 'pag may trabaho siya talagang magkahiwalay kayo? L D L D R pa rin?
Nangya Nangyari na po yun, nangyari na na nagte-taping ako dito, three weeks kaming hindi nagkikita kasi nasa Baler siya, inaasikaso niya yung cafe, ako naman nagte-taping dito.
Yes. Nung nasa Korea ka, nasa Baler siya o nasa Ireland?
Tas ko
Umuwi muna siya, pero may may isang week po na nag-ano siya, nag-Baler siya kasi may mga inasikaso siya dun and then dahil nga isang halos isang buwan akong wala, nagpunta muna siya ng Ireland.
Ah, okey.
Eh, ngayon nasa Ireland na.
Pero overall, kumusta ang buhay may asawa na?
Masaya po, masaya in a in a sense na kapagka may mga times na, ah, kailangan mo ng tulong talaga o kaagapay sa buhay, sa desisyon.
Hmm.
Kasi honestly, isa po ako sa mga tao na pabago-bago ng isip.
Isip.
Hindi ko alam kung namana ko ba yun sa parents ko or sa nanay ko ba, sa tatay ko na parang ma- madali akong magbago ng isip. Pero pagka meron kang isang tao na talagang tina-trust mo, na magbibigay sa'yo ng sound advice, na lo- ano, na na puno ng logic at ng practicality, parang, ah, okey at least may taong nagsasabi sa'kin. Kasi kapag ako ako na po ako lang mag-isa, parang before ano, eh, ah, lagi kong iniisip gusto ko ng freedom, gusto ko na ako yung mag-decide on my own, gusto ko na maging inde- ano ako, parang independent ako. Pero wa- once when you're given so much freedom, minsan parang nakakalito na parang.
Saan mo gagamitin 'to? Anong gag- anong gagawin mo, 'di ba? Pero dahil parehas kami ni David dun sa parang ng ng outlook sa buhay kasi very family-oriented din, tapos napakabait, yun yung laging sinasabi ng pamilya ko sa kanya. Nanay ko nga parang mas na-attach pa, eh, kaysa <laughs>
Mas mabait sa'yo. <laughs>
Hindi, mas mabait, mas definitely mas mabait sa'kin.
Talaga?
Kasi yung environment niya, Ate Rose, iba rin, eh, 'di ba, na pinalaki siya ng sa ibang paraan, napalaki rin siya ng maayos ng mga magulang niya, close siya sa mga kapatid niya. So, alam niya kung paano tratuhin yung mga babae na maayos and yung outlook niya rin sa buhay talaga, masasabi ko na tama tama 'tong binigay sa'kin ni David.
Kaya nga, eh.
<chuckles>
Pero Glai, ano buti hindi siya yung dumarating yung time minsan na parang, ay hindi naman insecure kundi siguro baka selos pa nga or yung medyo kinakabahan kasi siyempre ikaw, nasa mundo ka ng showbiz, eh, ang dami mong nakikilala, ang dami mong nakakasalamuha, ma paano 'pag gano'n, may time?
Kung meron man po sigurong selos factor, parang pabiro niyang ano, pa parang pabiro niyang pabiro namin pag-uusapan. Tapos parang open kami dun na, ah, alam mo yun, maka-appreciate ng beauty ng ibang tao or ano, ah, parang maka- maka-appreciate ng appearance ng ibang tao. Kasi gets niya, eh, na ang dami kong nakakasa- nakakasama na mga sobrang attractive, 'di ba?
Yun nga, mm.
Pero parang sa'kin, hindi hindi siya malaking problema sa ngayon. Sana hindi mag hindi maging problema ever.
Oo.
Kasi parang we're taking it lightly lang sa ngayon.
Paano mo siya sine-secure?
Paano ko siya sine-secure? Yun palang ano, eh, yun palang everytime na, ah, may trabaho ako kasi sa ngayon po hindi naman wala naman akong trabaho na meron akong partner.
Ah, or love scene, kissing scene, wala naman?
So Wala naman o kung meron man, makikita niya tapos sasabihin niya lang na, ah, medyo uncomfortable siya, pero hindi magiging big issue yun sa'min.
Mm.
So, parang, eh, ay he thinks na wala, parang it's work.
So 'pag gano'n, paano ka?
Ayan, eh, parang a- alam ko naman sa sarili ko na hindi ako attached dun sa co-actor ko or, ah, kasi kailangan din ng honesty, eh, 'di ba, sa ano, sa relationship na kapagka may ganitong nangyari o kahit na outside work pinapag-usapan pa rin namin kasi ayoko ng meron din akong ano, eh, may karga-karga rin akong hindi ano, eh, hindi ko sinasabi sa kanya.
Oo. Mm. So, it pays to wait 'no, nung nakita kilala mo si Dave.
Mm, mm. Parang okey lang kahit na late bloomer ako. <chuckles> Ay, yung binigay naman sa'kin tsaka yung nakilala ko naman talaga parang minsan po hindi ko ma- ma-imagine na ang layo ng ng ano namin, lugar namin sa mapa ng mundo.
Totoo, oo.
Pero pinagtagpo kami tapos, um, yung ewan ko, tama yung soul connection. Parang naramdaman
Natawa may naalala ako sabi ko, okey lang din na na-ghosting ka nun 'no?
Ano ba 'yan?
Okey okey lang yun, hindi ko na nga ano
<laughs>
<laughs>
yun, eh, hindi ko na nga parang, ah, kargo kargo na yun na na naging insecurity. Kasi naging insecure ako for for a long time sa sarili ko na parang, "Bakit ano bang ano bang mali sa'kin?"
Talaga, doon? Kasi naman 'di ba? Oo.
Oo, pero si China sabi niya sa'kin na kapag darating 'yan mararamdaman mo. So yun, nung araw ng kasal ko nandun si China tapos sabi sinabi ko sa kanya, "Tama yung sinabi mo, kapag dumating siya mararamdaman ko." Naramdaman ko.
Taray, so si